Caritas in Action.
Mary Claire Monta, ang nagdadialysis din.
Opo, opo.
Gandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Paano mo nasusurvive yung ganitong gamutan, Jer?
Tulong-tulong naman po yung mga pamilya ko, tapos lumalapit po kami kung saan po kami pwede lumapit, kagaya po dito.
Mm-hmm.
Yun. Nakakatulong naman po.
Mm-hmm.
Nakakasurvive kahit mahirap. Nahihirapan pa kami. Tapos yung injection pa, yung, yung dialyzer pa. Tapos yung monthly check-up pa namin, monthly laboratories pa namin.
Mm-hmm.
Mahirap ka. Magpasalamat po ko at at least meron pong ganitong programa na tumutulong po sa amin may mga sakit. Malaking bagay po yun.
Opo. May pagkakataon bang isang linggo, Jer, di ka talaga nakapag-dialysis?
Opo, may mga time pong ganun.
Paano yung tubig mo nang talagang halos hindi ka makainom?
Tipid na tipid po. Ang hirap kasi pag sumobra ka sa tubig, mamamanas ka sa paa.
Oo.
Tapos yung marami kang mararamdaman kakaiba. Kaya kung ano, kagaya niyo, mainit po, okay lang po pag pinagpapawisan ka eh.
Oo.
Eh, syempre pag nasa bahay ka po, medyo limit lang.
Limit, limitado.
Opo, opo. Kaya nga sabi niya, pag pinagpapawisan, sige, pwede yung uminom. Kahit sabi mo hanggang ganito ka lang, kasi lumalabas naman eh.
Mm-mm.
Eh, hindi ka naman din po pwede magpahatak ng sobra. Dahil kasi baka hindi ka na po maihi. Mas mahirap naman po yun.
Oo. So talagang tiyagaan, sakripisyo, pagod.
Opo.
Pero naniniwala ako, malakas ang pananampalataya mo.
Opo, opo. Totoo po na. Yun lang, yun na lang po ang pinangahawakan ko, yung manalig sa taas, magdasal bago matulog, pagkagising, magpasalamat sa araw-araw. Kasi sa center po namin halos buwan-buwan may namamatay. May namamatay po. Kaya ang hirap. Hindi lang kami masalang ng tatlong beses, apat. Wala na. Umakyat na sa ulo yung ano, yung lason.
Mm-hmm. So, ipagkakaloob ko itong uh, papel na ito na siyang magiging daan upang makuha mo ang mga gamot na nagkakahalaga ng four thousand three hundred twenty-five. Anong uh, mensahe mo, Ager?
Maraming maraming salamat po sa inyo, sa programang ito, sa lahat po ng bumubuo ng istasyon na to. Maraming maraming, napakalaking tulong po nito sa aming mga kagaya namin may mga sakit. Sana po patuloy pang yumabong para mas marami pa po kayong matulungan. God bless you po sa inyong lahat, sa amin po, kayo pong pinadala para sa amin po. Maraming maraming salamat po.
Amen, amen. Maraming maraming salamat. At bukod diyan, bibigyan ka namin ng kaunti, pandagdag sa bahay.
Ay, maraming maraming, napakalaking bagay po niyan.
Oo.
Kahit ilang araw na rin pong kainan yan.
Kaya na.
Kaya na po, kasurvive na po.
Kaya na.
Yung susunod na lang po na linggo ang po problemahin.
Problemahin.
Opo. <laughs> Salamat po, salamat po.
Oo, pero makakaraos din. Awa ng Diyos, sabi mo nga.
Laging nariyan ang Panginoon para sa atin. At syempre, papasalamat din tayo sa mga miyembro ng iyong pamilya, sa iyong kapatid.
Opo, sa pamilya ko po.
Oo.
Totoo, nagpapasalamat po ako sa kanila. Kahit papaano, nandiyan po sila, hindi nila ako pinapabayaan.
Amen. Napakalaking bagay ng pamilya sa gitna ng pagsubok, ano?
Totoo.
Kaya pagpalain din nawa ang iyong mga kapatid, ang iyong mga kapamilya, kaibigan na siyang tumutulong sa iyo.
Nakaalalay. Opo, opo.
Tama.
Tama.
So, maraming salamat, Ger. Hanggang sa muli. Pag may pagkakataon, balik ka lang dito sa amin.
Opo. Salamat po. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.